Sa video na ito ay ipapakita namin sa inyo ang isang kalsadang itinayo noong panahon pa ng mga Espanyol mula 1565 hanggang 1898 sa kanilang pamumuno dito sa Pilipinas. Ito ang Osocan Spanish Trail.
Ang laki. Tingnan nyo. O, diyan ka lang muna. Tingnan nyo kung gaano kalaki yan. Eto ako.
Ginamit ang trail ng mga sundalong Espanyol at mga katutubong tao at sa paglipas ng panahon ay naging isang makasaysayan na ruta na may malaking kahalagahan para sa kultura ng mga Cordilleran at sa mga lokal na tao rito.
Tingnan nyo kung gaano siya kataas. Ito, ang height ko is 5'10". Ito na yung narating natin, yung unang tunnel.
Tara, samahan niyo po muli kami sa adventure na ito. Kasama si Wifey. Simulan na natin ang video.
Good morning guys, this is Kuya Jie at nandito po tayo sa Atok Benguet. Itong kalsadang ito is yung Halsema Highway. At ngayong araw guys,
Pupuntahan natin ngayon itong Osocan Spanish Trail
of Atok Benguet. So pupuntahan po natin ito ngayong araw. Titingnan natin kung ano makikita natin dito. Mula po dito sa tabing highway, dito natin pinark yung ating motor. Dito tayo magsisimula ng ating paglakad kasi hindi po pwedeng umakyat daw yung motor doon. Sabi nila kuya. Okay, time check tayo. 1:05 na po ng hapon. So ito yung ating simula ng ating paglakad mula dito sa highway. Tara, let's go! At meron din po pala akong dala, naka-ready tayo. Meron tayong dalang flashlight kasi medyo madilim daw. So ito daw po yung dadaanan natin. Ito mismo sa may poste. Dito po tayo dadaan. Sabi ni Kuya kanina, hindi daw masyado nalinis yung daan dito kasi matagal nang walang pumupunta, hindi na dadaanan at hindi pa nila naaayos. Tingnan natin, hopefully sana after natin i-features, i-vlog is dumami yung mga turista dito para magkaroon din sila ng income. Okay guys, ang elevation natin ngayon is 2,100 meters above sea level. So mas mataas to sa Baguio kasi ito yung Atok Benguet, mas mataas na tong lugar na to. Ang taas, no? Okay, sa part na to guys, meron na tayong railings na pwedeng hawakan. Kasi yung gilid natin, ang lalim. Ayun oh. Bangin. So maganda nilagyan nila ng railings. Tapos sementado. So okay lang, magandang lakaran to. Ito, bato to. Laking bato nito.
Mahaba na rin yung sementado, no? Ito ba to? Ayan, oh. Doon pa tayo pupunta. Ayun si Mrs. Tapos yung ulap. Ayan, umaakyat na. Tapos may mga puno ng pine tree doon. Parang bato yan eh. Laki. And then yung railings guys, continuous naman siya. May pangilan-ngilan lang na wala na. Siguro dahil sa katagalan na ano na, natanggal na, kinalawang na. Gaya nito, poste na lang. Ito kasi gilid na ng bangin to. Ito guys, so itong bato na to. Bitak-bitak na pero itong part na to na parang nakatungtong lang siya dito. Mamaya may kayamanan dito, no? Tapos tinabunan lang nila ng bato. Hanap natin, baka may palatandaan. <laughs> Okay, let's go! Wow, naka-gloves ka pa. Baka sek yan. Walang signal dito guys. Titingnan ko sana kung nasaan na tayo sa mapa. Ito yung Mount Olis eh. Ito. Ito po yung ating location ngayon. Yan yung coordinate. Screenshot natin. Yan. Dalawang daan? Hasan? Gilid lang tayo. Dalawa yung daan dito. May paakyat. Tapos meron pa dito. Ito. Kasi susundan lang natin itong mga railings.
Ay, ikaw mauna.
Sige, ako muna. Pantaboy natin to para may mga ahas man. Oh, ito pa yung semento. Oh. Pero halos wala ka na madaanan, no? May damo. Okay, tama naman. Lalim. Ingat ka dito. Ingat ka dyan. Kalahati lang. Kalahati lang apakan. Uy, mas makalat na dito.
Ay, sige.
Nakakatakot pala dito pag nag-iisa ka lang.
Exercise to. <laughs> Pahinga. Pahinga muna tayo ng konti. Lapit na tayo, feeling ko. So ito, isa na ata to sa mga tunnel. Ayun oh. Uy, wow. So ito na yung isa sa mga tunnel.
Ilan ba yan?
Mukhang kakalagay lang nila ng tubo ng tubig kasi, ayun oh, fresh pa yung sanga. Tapos ito na yung pinakang tunnel na isa. Biruin nyo, nabutas nila tong bato na to. Okay guys, mula dun sa highway, nasa 30 minutes na po yung nilakad namin. At ito na yung narating natin, yung unang tunnel. Biruin mo, nabutas nila yung ganitong bato. So may dala tayong flashlight kasi medyo madilim. Oh, tingnan nyo naman oh. Yung ugat pumasok na dito. Tapos purong bato. Mukhang may nagsisiga dito. Ay, wow. Ayan, dumadaan yung tubig dito sa ilalim. Grabe, nabutas nila to. Pure na bato to guys, oh. Ayan. Wow, ang lamig dito ah. Wow. Pero yung nilalakaran natin guys, sementado. Ayan, mukhang in-improve talaga nila to. Ay, may mga paru-paro oh. May mga paru-paro. Ayun oh. Yung mga itim na paru-paro. Doon sila naninirahan. Ayun pa, meron pa doon. Ala, kakaiba yung paru-paro na to. Ayun oh. Para siyang may mga ano, yung sungay-sungay. Ang lamig talaga pag nasa tunnel, no? Wow. Wow. Ano kaya yung ginamit nila na pambutas dito? Ah, may mga butas-butas pa. Guys, oh. May ilang mga butas-butas na, ayan. Ayan, may butas din dito. Ayan, may pangilan nila na butas-butas. Ano kayang pinangbakbak nila dito nung unang panahon, no? Tigas na ba to nito? Okay guys, nakalabas na tayo dito sa unang tunnel na nadaanan natin. So tama naman yung dinaanan natin. Medyo masukal lang. Tara. Tuloy ulit tayo guys ng paglakad. Ito, mas malinis na dito sa part na to. Wow. Nakakatuwa. Continuous pa rin yung semento na nilalakaran natin. Halos lahat. Para siyang galamay ng octopus. Ayun.
Wow! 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 Wow, eto na. Okay, yung pangalawang tunnel. Guys, after natin dun sa unang tunnel, ilang lakad lang, eto na yung makikita nyo. Ito na yung bubungad sa inyo. Isang malaking bato na may butas. So, tunnel. Ang laki. Tingnan nyo. O, diyan ka lang muna. Tingnan nyo kung gaano kalaki yan. Eto ako. Di ba? Wow. Tara, labas ko lang muna ilaw ko kasi medyo madilim. Tapos ang kagandahan guys, yung ulap. Ayan. So punong-puno na naman ng ulap. Hindi natin makita yung harapan natin kahit may naririnig tayo nagbubutas ng kalsada. Hindi natin sure kung kalsada ba. Okay, ready na yung ilaw natin. Tara, pasukin natin to. Solid to na bato? Ah, wow. Tapos may mga butas-butas talaga siya. Galing, paano nila to nabutas. Ayan, at eto na yung loob. Ah, may Sprite pa dun, oh.
Atang.
Atang. Atang ba yun? Paalala nga pala sa mga pupunta dito, huwag kayong mag-vandalism kaya nito. Yan, sinusulatan nila. Huwag mo nila ipakilala kung sino yan. Grabe. And then dito guys, yung tubo ng kanilang tubig, dito na po nila pinadaan. Ayan, sa baba. Ayan. Okay, tara, pasukin natin. Parang medyo nakakatakot pag nag-iisa ka pala dito, no? Madilim yung dulo, oh. Mukhang may nagluluto, oh. Ay, wow. Pag natatamaan ng ilaw ko yung bato, parang kumikinang. Pero kulay itim yung kumikinang. Ayan. Ay, wow. Grabe to, guys.
Itong isang to, mas mahaba to. Ayun yung dulo. Ang layo ng dulo. Wow. Tara. Medyo yuko ka ng onte. Baka mauntog ka. Ayan. Wow. Ayun, nagtutubig na oh. Ah, parang tuloy pa rin yung pagbutas nila dito. Ayan. Merong mga ilang piraso ng mga bato dito sa gilid. Parang tuloy pa rin yung pagbutas nila. Meron ditong area na mas malalim yung butas. Ayan. Alright. Ah, wow. Ayan. Oh. Ito, mas malalaki na yung bato dito. Mataas to. Oh. Okay, wow. Ito pa. So pagdating dito, merong hanging bridge. Okay. Okay. Yan. Pag lagpas mo dun sa kuweba o dun sa tunnel, eto na. Meron siyang hanging bridge na mag-uugnay o kukonekta dun sa kabilang bato ulit. Akyat ka dito. Safe kaya to? Ay, wow. Ang lalim. Ayan, guys. Eto, nakatayo tayo dito sa hanging bridge na ginawa para magdugtong itong dinadaanan mula dyan sa kabilang pangalawang tunnel. Tapos ito naman yung pangatlong tunnel. Ganun din, napakalaking bato rin na binutas nila. Wow! Whew. Tara.
So nakatawid na po tayo doon sa hanging bridge at eto na yung pangatlong tunnel. Ito, mas maliwanag dito. Mukhang mas maiksi ito. Uy, ang gulat ko. Kala ko kung ano. <laughs> Ayun o, mga paro-paro. Lahat sila nagkukumpulan sila doon. Feeling ko nalalamigan sila, no? Dito pala sila nakatira. Sa mga ganitong tunnel. So, ito na po yung pangatlong tunnel. Kita ba ako? Hindi. Ayan. Mas maiksi ito. Pero tingnan nyo kung gaano siya kataas. Ito, ang height ko is 5'10". O, 7 to 8 feet yung taas niya. Tuloy tayo dito. Wow. Okay, ito na yung pinakandulo ng pangatlong tunnel. Napakahaba pa pala nito. Tsaka puro bato. Wow. Grabe. Ito na yung labas, guys. Nakakatuwang isipin, no? Paano nila nabutas yung ganito kalaking bato? No? At panahon pa yun nung Spaniard.
So mahaba pa po. Ano, tuloy natin to? Hindi ko rin alam kung anong mayroon pa dito sa dulo. Siguro hanggang dito na lang muna kami sa tunnel. At pupunta pa po kasi kami ng Mount Olis. Baka kami gabihin. Medyo mahaba-haba na rin yung ating nilakbay. At ito po yung Osocan Spanish Trail dito sa Atok, Benguet. Silipin natin konti. Pagliko dito, malay mo meron pa. Mahaba. Malayo pala to. Meron pa. Malayo pa. Oh, hindi, sementado pa rin. Ayun oh, sementado pa rin hanggang doon. Malayo pa. Okay guys, siguro hanggang dito na lang muna kami. Pagpatuloy na lang natin to sa mga susunod na araw. Mga nakadaan na po dito, pa-comment down below na lang kung ano pa yung nandito sa dulo after nung pangatlong tunnel. Oh guys, bisitahin nyo na po itong Osocan Spanish Trail dito sa Atok, Benguet. Ito pwede nyo i-add to kung pupunta kayo ng Mount Olis o di kaya naman kung magpapasyal pa kayo sa bandang highest point o second highest point. Alright? So maraming salamat kung hanggang sa mga oras na ito nandito pa kayo, nanonood pa kayo kay Kuya Je. Kita-kits sa mga susunod na video. This is Kuya Je. Bye-bye. Maraming salamat po. Okay ka lang dyan.